Oh, good noon, good noon, mga tolls and friends. Hey, nandito ako ngayon sa Ilog Pidok. Ayan. Ilog, oh, yan, ilog. Yan, ilog. Ilog Pidok. Kurting! Nasa Ilog Pidok tayo. Yan, sarap maligo. No? Maliligo ako. Ay! Maliligo ako sa Ilog Pidok. Tapos, nagbaon ako saging, oh, yan, oh. Saging na nilaga. Ayun. Halika dito. Blackjack. Si Blackjack kasama ko kaso umakyat eh. Blackjack, halika dito. Blackjack, dito ka, kakain ka ng saging. Kruk, kruk. Kruk. Kruk, kruk. Kakain tayo ng saging habang naliligo sa ilog. Wow! <laughs> Ayun, oh. Saging. Sawsaw sa toyo. Diyan, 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 diyan ka muna. Yan. Diyan muna siya, diyan. Yan. Yan, diyan ka muna. Kakain tayo ng saging. Oop. Ah, saging. Ang sarap ng saging. Init pa. Mainit. Blackjack, halika dito. Kasama ko si Blackjack, ayaw umakyat doon, no? Yan, bigyan ko siya. Halika. Sawsaw sa toyo. <laughs> Sarap. Mainit pa. Hindi kita ako makikita. Yan. Ang dagdag pa. Yan. Yan. Hulog.